May bukol ka. Kailan pa yan? Agad-agad talaga sinabi ng doktor, operahan na agad. Kaya nga po, anong sakit daw?
Oh, ano po, sabi nila cancer daw po yun.
Cancer na agad. Ay, picture tayo't mayaman.
Siya. 1, 2.
Dahil nag-I love you sila, may 500 sila. Ayan. Oh. Ayan. <laughs> Sige po, saan dito?
Dito na po.
Ah, dito. Sige po.
Sa wakas, nakita ko rin si Idol!
Sige po. Hello po, kumusta po kayo?
Idol, Idol!
Mga followers niyo po kami, boss.
<laughs> Apelyido niyo po rito.
Oo. Dakilang followers kami. Solid, solid.
Kanino bahay ito?
Ako po, sir.
Apelyido niyo po.
Las Kitty po.
Sorry?
Las Kitty po.
Las Kitty. Ayan. Maraming salamat na nakarating ako dito sa inyo. Sige, picture po tayo.
Mamaya pa, mamaya pa. Maraming nagmamahal kay Daddy.
Thank you po.
Dalawa kami ni Daddy.
Ah, sige.
Kayong dalawa ni Daddy.
Ano ko sa barangay.
Hindi po ano kasama yung kanina.
Diyan sa
Oh, dito para hindi nahirapan si ma'am. Oh, sige, okay.
Ayan, yan. Ay, so, one. Duwa na pa eh. Tapos tayo. Okay.
Salamat.
Thank you.
Thank you po, thank you po. Salamat. Thank you, sir. Salamat. Sana mabalik kami rin. Ma'am, thank you ah. Salamat po. Thank you. Okay na po. Sige po. Hello, Nay. Po?
Sir, pahabol pa po daw siya. Kayong dalawa nga eh.
Sige po.
Ay, tatlo. Nay, kami tatlo na.
Ay, paurong po. Kasama din po ako.
<laughs> Okay na?
Duwa kami pamangkin.
Sige po. Sige, ma'am.
Pamangkin ko yan eh.
Ah, sige po.
Ay na nga eh, pasa mo ito yun ah.
Thank you. Salamat, ma'am.
Ayan.
Salamat. Ay, sige po.
Thank you. Send mo kay ano.
Thank you po. Salamat po. Salamat.
Mayat yo.
Saan po ba si Kuya MJ?
Ano, Nay? Ano problema ni Nanay?
Humingi lang po ako ng kunting tulong po sa inyo.
Ha?
Kunting tulong.
Kunting tulong, bakit?
Itong ano ko, pa-opera.
Ha?
Operahan po.
Ooperahan si Nanay. Asan ba anak ni Nanay?
Ano po sila sa
Nasa?
Malasakit po.
Ano nangyari kay nanay?
Ito yung bukol ko po dito sa
May bukol ka. Kailan pa yan?
ano po, wala pang isang buwan po na.
Anong pangalan ni nanay?
Virgie po.
Wala pang isang buwan.
Mag-isang buwan na po.
Mag-iisang buwan. Paano mo na lamang operahan? Isang buwan pa lang pala.
Hindi kasi kahapon po pumunta po ako sa ospital, sinabi po sa akin.
Nagpa-check up ka na.
Opo, kahapon. Kahapon po.
Kahapon pumunta ospital, nalaman mo agad, operahan na.
Opo, opo.
Ay, ba't ganun?
Sabi, punta po kayo sa San Carlos, sabi nila, ay, Dok, wala po akong kapera-pera.
Mm.
Oo.
Ilan anak ni nanay?
Tatlo po.
Tatlo. Ilan taon na yung bunso?
Ano po, mag 18 po.
Mm.
Kaya, ayan mo nag-aaral po sa bukid po.
Asawa nyo? Saan ang bahay nyo, nanay?
Doon po sa, ano, sa likod ng Bakwisyon po.
Mm.
Kaya, opo, ito po.
Papa-opera ka, sure? Ay, huwag mo ipakita.
<laughs>
Technical yan. Ha?
Kaya, humingi ako ng kunting tulong po sa inyo.
Kaunting tulong.
Pero,
Agad-agad talaga sinabi ng doktor, operahan na agad?
kaya, pag ano po punta ako sa Carlos,
Hmm?
ipapapa-opera ko po ito.
Papa-opera.
Opo.
Pero dapat pag-usapan nyo muna mag-asawa, pag-usapan ng mga anak ninyo, kasi
Hindi, tatanangan po, sigurado na ako kasi kumikirot po siya eh, parang ano po yung parang pilsa po, yung parang ano yung bukol po na ano, kumikirot.
ano ba sakit daw? Hindi. Ha? Kaya nga, ano pong sabi ng doktor, anong sakit nyo daw po?
Sabi nila, inaano nila daw ako na baka ano ng cancer po yan, sabi nila. Eh, pues siyempre
Hindi. Nay, kung nagpa-check up ka na at sinabi ng doktor na uoperahan na po, kasi sabi mo isang buwan pa lang nalaman mo, ay agree naman. Pero bago nila sabihin operahan ka, alam na kung anong sakit po ninyo.
yun pong ano kasi pag ano kumikirot po, kaya aburido din po.
Kaya nga po, anong sakit daw?
Ano po, sabi nila cancer daw po yung
Na-cancer na agad.
sabi ng doktor po sa akin. Siyempre natatakot po ako, sir.
Baka naman kulang ka lang sa vitamins na. Ilang taon ka na po ba?
60 po.
Ah, 60, oh.
Kaya gusto humingi ng tulong.
Hmm.
<laughs>
Oh, sige na, bigyan kitang ano. Oh, 3,000 na, ha?
Thank you po, sir.
Ha?
Thank you po. Ngayon lang po ako humingi po ng ganito.
Ha?
Thank you po.
Thank you. Ba't ka umiiyak?
Maraming salamat po, sir.
Lapit ka dito para hindi ka maarawan. Sige lang, Nay.
Na lang ako humingi po ng ano, tulong dito sa baryo na 'to.
Po? Sige lang, sige lang. Sana makatulong. Pagpasensyaan mo na lang yan, ha?
Opo, sir.
Sana magkita pa tayong muli.
Opo.
Mapuntahan kita sa bahay mo kasi marami pa kaming pupuntahan.
Opo.
Maraming naka-schedule, no? Lahat ng pinupuntahan namin, kumbaga, naka-schedule po yan.
Opo, sir. Opo.
Diba? Ito, yung lugar na to, napuntahan ng aking team nakaraang araw. Kaya kami nandito, no?
Kahapon po, pumunta po ako sa ospital tapos pagdating ko dun sinabi sa akin, eh, hindi po ko sila naabutan kahapon kaya ano, kaya bukas na lang sabi ko, hingi ako ng kunting tulong na kunting tulong lang.
Oo. Konting tulong. Sige na, sana nakatulong yan, ha? God bless po.
Oh, thank you po.
Walang anuman.
Love you.
Pray lang po tayo parate. Ayan. Maraming salamat mga kababayan. Hello po. Hello. God bless po. Ayan. Salamat. Okay po. Hello po. Thank you po. Thank you po. Hello po.
Pa-picture kami, Daddy Frankie.
Sige, sige, sige. Okay po. Asan camera nyo? Sige po.
Sinya, tadaratan mo. Hindi bilang iter mo tayo cellphone.
Dito sa baba.
Gaso niya, picture.
Malaglag tayo dyan.
Jel, alam mo niya yung cellphone dahil sublay sa tinida. 1, 2, 3. Ate, baba na kayo. Ah, sige, man.
Okay.
Kagawad nila. Dali po. Ay.
1, 2. Isa pa po. 1, 2. Okay.
Thank you po.
Po.
Ay, yan.
Shara.
Picture tayo mayaman.
1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Isa pa, Shara.
Salamat.
1, 2.
Thank you po.
Thank you po. Hello po.
I love you po, Daddy Frankie.
Hi, hello.
So, 1, 2. Isa pa po. 1, 2.
Thank you po.
Excuse po. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay.
Salamat.
Daddy Frankie, I love you po.
<laughs> Hello po.
God bless po, Daddy Frankie.
Hello po.
God bless.
Followers niyo po kami.
Oo.
Tara na, let's
Sinong nag-I love you?
Kami po, I love you po.
I love you po.
<laughs> Bakit I love you? Ha?
Nakita po namin sa ano niyo po.
Ha?
Pag nag-I love you, may sorpresa po daw.
Daddy Frankie, nakapalo po kami sa inyo.
Oh? Kanino nyo nakita yon?
Sa inyo po.
Kailan?
1 hour. Ano po, wala po kaming wifi.
Ha? Wala kayong wifi.
Nasa bahay pa po. Opo.
Oh.
Follower. Ano?
Napanood mo?
Opo, sumunod na lang po kami ng dito.
Ah, kayo followers. Kaya lang sila, hindi sila nanonood.
Opo.
Nanonood po kami, Daddy.
Ano napanood mo?
Kahapon, dito pa nga sila kahapon eh.
Ha?
Kaya.
Nandito sila kahapon.
Yes po.
Kaya lang yung sinasabi nila, hindi nyo napanood. Oo. May sinasabi yung dalawa eh. Ano yung sinasabi nyo?
I love you, Daddy Frankie.
Oh, di ba yung dalawa lang nag-I love you eh. Ano ba ibig sabihin? Hindi. Gaya-gaya na yan eh. Yung dalawa nag-I love you. Bakit I love you? Ano sasabihin?
I love you, Daddy Frankie.
I love you more. Dahil nag-I love you sila, may 500 sila. Ayan. Oh. Ayan. <laughs> No, hindi kayo nahuhuli. Babalik pa si Daddy Frankie dito. Alam nyo na yung gagawin nyo. Okay? God bless po. Thank you, thank you. Salamat, salamat. Hello, ang cute naman ni baby. Ang gaganda nila, pira usog. Bye-bye. Ayan po.